Madalas ang mga naiuulat na insidente ng sunog tuwing mainit ang panahon. Pero kahit na ngayong tag-ulan, hindi pa rin daw pwedeng magpakakampante dahil posible pa rin makapinsala ng ari-arian at maging buhay ang nangangalit na apoy. Bunsod nito, nagpaalala ang Bureau of Fire Protection Central Luzon kung paano makakaiwas sa sunog ang ating mga kababayan. Ayon kay Fire Chief Superintendent Renato Capuz, ang direktor ng BFP Region 3, isa pa rin sa mga sanhi ng sunog ang open flame.
Tama po yun. Yung ating pong naitalang pangalawang cause ng sunog, yung ating pong open flame, yung ating pong pagluluto. So, ito naman po ay maiiwasan dahil ito po ay attributed sa negligence. Kung tayo po ay nagluluto, huwag po nating iiwanan o papabayaan. Minsan kasi, may tumatawag sa cellphone, minsan naglalaro ng cellphone, nanonood ng TV. Kaya po, pag ito ay napabayaan, ito po ay nagiging sanhi ng sunog through negligence po ng ating mga kasama.
Samantala, ngayong pumasok na ang Ber Month at unti-unti nang nararamdaman ang diwa ng Pasko dahil na rin sa mga palamuti at kumukuti-kutitap na parol, nagpaalala rin si Capuz na maging mabusisi sa pagbili at paggamit nito para hindi pagmulan ng sunog.
Sa pagkakaalam ko po, ito naman ay dumaan sa, nag-apply din siya ng permit sa atin, sa business permit and licensing. Dumaan din ito po sa pagsusuri ng product standard, under the DTI. So, ang payo po natin sa ating mga kababayan, tangkilikin niyo lang po yung mga produkto na nandiyan po sa mga legitimate na mga outlet na sigurado pong dumaan sa product standard and DTI. So, in that way, masisiguro po natin na hindi substandard yung mga material na ginagamit para hindi po ito maging cause ng sunog po pag ginamit na po natin sa ating mga tahanan.
Batay sa datos ng BFP Region 3 as of September 9, 2024, mayroong kabuang 1,007 fire incidents ang naitala sa Central Luzon. 601 dito ang structural, 312 non-structural at 94 na vehicular. Liana Canilao, CLTV 36 News.